Mga kaibigan, magandang araw sa inyo mula Quezon City hanggang Dubai, Los Angeles hanggang Davao. Welcome sa ating political deep dive na puno ng katotohanan, kwento at konting pangaasar. Ako ang inyong host at, at ngayon, pag-uusapan natin ang mainit na issue, ha? Sangayon ba kayo sa ginaw- ginagawa ng administrasyon ni P B B M laban sa Duterte allies at supporters, lalo na kay Vice President Sara Duterte? O baka naman it's time to call out the hypocrisy sa Malacanang, no? Let's set the stage. Noong twenty twenty-two, ha, magkaalyado sina P B B M at V P Sara sa UniTeam. Pero ngayong twenty twenty-five na at parang teleserye ang politika natin, break up, betrayal at impeachment drama. Ang tanong, is P B B M protecting the nation o sinusupil niya ang mga Duterte para sa sariling interes? At bakit parang laging nadadamay ang ordinaryong Pilipino sa away ng mga elitista? Before we dive in, ha, uh, hit that subscribe button, i-like ang video at i-share sa mga kababayan natin sa Riyadh, Sydney at Toronto. Kung gusto nyo ng mas maraming ganitong content, mag-super thanks na please, ha? Uh, na rin para suportahan ang ating channel, hashtag WokwithLan, para sa mga O F W, kahit maliit, malaking tulong yon. Let's get started. Okay ha, mga kababayan, let's rewind ng konti. Si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, love him or hate him, nag-iwan ng malaking marka sa Pilipinas, no? Uh, from his war on drugs to infrastructure projects, maraming Pilipino ang naniniwala sa kanya. Sa Davao, ha, halos Diyos ang turing sa kanya. Pero bakit nga ba lo- loyal pa rin ang mga D D S, Duterte diehard supporters, kahit tapos na ang termino niya? No, here's the deal, ha? Si Duterte, kahit kontrobersyal, nararamdaman ng masa na may malasakit sa panahon niya. Maraming O F W ang nagsabing mas ligtas ang kanilang pamilya sa Pinas dahil sa anti-crime policies. Sa kabilang banda, critics point out, no, the human rights issues, E J Ks, impunity at ang at ang pivot, no, sa China. Pero let's be real, ha, hindi perpekto si Duterte, pero hindi rin siya ang demonyo, ha, demonyong ipinapakita ng ibang media. Ngayon, ang focus ay kay V P Sara Duterte. Siya ang torchbearer ng Duterte legacy, ha. Pero bakit parang gustong-gusto siyang ibagsak ng administrasyon? Is it because she's a threat sa twenty twenty-eight elections? Or is there the, is there truth sa mga allegation ng corruption at misuse of funds? Let's break it down. Okay, ha? Speaking of V P Sara, no, let's talk about the elephant in the room. Ang impeachment case laban sa kanya noong February five, twenty twenty-five, mahigit two hundred lawmakers ang nag-endorse ng impeachment complaint laban kay V P Sara. Ha? Ang mga dahilan, alleged misuse ng six hundred twelve point five million pesos ha, confidential funds, betrayal of public trust, at get this, pangbabanta daw sa buhay ni na P B B M, First Lady Liza at Speaker Martin Romualdez. Pero teka ha, kate, <laughs> let's examine this critically. Ang confidential funds issue, hindi ba't karaniwan yan sa gobyerno? Bakit si V P Sara lang ang hinintay ng parang kriminal, no? Si P B B M, hindi ba't may confidential funds din ang kanyang opisina? Bakit walang investigasyon dyan? At saka, yung death threat allegation, seryoso ba? Wala pang solid evidence na ipinakita sa publiko. Ang mas nakakainis, parang political vendetta ito. Si V P Sara mismo nagsabi na hindi siya allied sa administrasyon, kaya hindi rin siya binibigyan ng sapat na pondo para sa Office of the Vice President. Sa twenty twenty-six budget ha, seven hundred thirty-three million lang ang hiniling niya. Hindi malaki pero malamang tanggihan pa rin dahil hindi siya Team P B B M. No? Sa kabilang banda, let's be fair ha, ang mga critics ni V P Sara tulad ng House, uh, ng House Prosecutors, may punto rin ha. Kung totoo ang misuse ng funds, kailangang imbestigahan. Pero bakit parang si Sara lang ang target? Hindi ba't systematic ang problema ng corruption sa gobyerno? Why single her out? No, it smells it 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 smells like a witch hunt, mga kababayan. At itong Senate, no, nagpapadala pagbalik ng impeachment case sa House. Ano ito? Laro-laro? Parang sinisend back ang homework sa teacher dahil mali ang format. Pero seryoso ha, ito ang delaying, ito ay delaying tactic ng mga Duterte allies sa Senado, ah, tulad ni na Senator Bato de la Rosa at Bong Go. Ah, they are filibustering to protect V P Sara. Okay, una, tingnan natin ang political landscape. Noong twenty twenty-two, nanalo sina P B B M at Sara dahil sa UniTeam. Pero noong twenty twenty-four, nagkaroon ng messy breakup dahil sa policy disagreements at personal grudges. Ngayon, ang mga Duterte allies sa Senado tulad ni na Imee Marcos, Bong Go at Bato de la Rosa hindi na sumusunod kay P B B M. Pangalawa, may allegations na gumagamit ang administrasyon ng P R firms para siraan si V P Sara, isang Makati-based firm, Common Sense Incorporated daw ang nasa likod ng anti-Sara propaganda sa TikTok at Facebook, ha? Pati yata sa X. Sabi ni V P Sara, ito ay bahagi ng covert I O, Operation Hi-Fi, para i-disqualify siya sa twenty twenty-eight elections. Kung totoo ito, grabe ang level ng dirty politics. Pero let's give P B B M the benefit of the doubt, ha? Ang sabi ng Palasyo, wala daw kinalaman si P B B M sa impeachment ni Sara at hindi siya ang sangkot sa anumang corruption. Pero teka, kung wala siya kinalaman, bakit ang mga allies niya sa House ang nangunguna sa impeachment? At bakit parang laging si Sara ang scapegoat kapag may issue sa gobyerno? Ang mas malaking tanong, ano ang nagawa ni P B B M para sa ordinaryong Pilipino? No? Sa ekonomiya, oo, may growth ha, pero ramdam ba ito ng masa? Sa abroad ha, maraming O F W ang nagrereklamo sa inflation at kawalan ng trabaho sa Pinas. Sa halip na mag-focus sa mga Duterte, bakit hindi unahin ang poverty o education at healthcare?
Mga kaibigan, let's talk about the D D S culture ha. Sa X may mga nagsasabing parang cult ang mga supporters ni Duterte, blind loyalty raw. Pero hindi ba't lahat ng political groups may ganitong behavior? Tignan natin ang Marcos loyalists, hindi rin ba sila nagdi-defend kay P B B M kahit may mali? Ang D D S para sa akin ay hindi lang tungkol kay Duterte. It's about a movement na naniniwala sa pagbabago. Pero ang totoo, may mga supporters na sobrang pana- fanatical at ito ang ginagamit ng mga critics para siraan ang buong grupo. Sa kabilang banda, ang mga D D S ay may punto rin. Bakit parang lagi sila ang target ng demonization? Looking forward ha, ano ang mangyayari sa twenty twenty-eight? Si V P Sara ba ang magdadala ng Duterte leg- legacy o may ibang leader na lilitaw? At si P B B M, magkakaroon ba siya ng malakas na successor? Sa ngayon, parang walang klarong frontrunner, no? Kaya naman lalong nagiging intense ang labanan. Ang mahalaga mga kababayan ay maging critical tayo ha. Huwag tayong magpadala sa propaganda kung pro-Marcos man o pro-Duterte. Ang tunay na laban ay para sa bayan, hindi para sa mga apelyido. Okay, before we wrap up, ano, let's talk to our kababayan abroad sa Dubai, Toronto, Sydney at Los Angeles. Alam ko mahirap ang buhay ng O F W, pero kayo ang tunay na bayani ng Pilipinas. Ang inyong boses ay mahalaga sa politika natin, kaya naman i-share nyo itong video na ito sa mga grupo nyo sa WhatsApp, <clears throat> Viber at Facebook. Kung gusto nyo ng mas maraming ganitong content, mag-super thanks na please, kahit one dollar o five dirhams. Malaking tulong yon para maipagpatuloy natin ang pagbabahagi sa katotohanan. At syempre ha, subscribe na rin para updated kayo sa mga susunod nating episode. So, sangayon ba kayo sa ginagawa ng administrasyon ni P B B M laban sa mga Duterte allies? Para sa akin, it's a mixed bag. Si V P Sara at ang mga D D S ay hindi perpekto, pero parang unfair ang, ang pag-target sa kanila habang maraming issue sa gobyerno ang hindi na-aksyonan, no? Si P B B M naman ay may magagandang nagawa, pero kailangan mag-focus sa masa, hindi sa political vendettas. Ang, tu- ang tunay na tanong, sino ang tunay na salot ng bayan o sa bayan? Ang sagot, hindi si Marcos, hindi si Duterte, kundi ang sistema ng elitismo at korupsyon na hinintay natin bilang Pilipino. Mga kaibigan, mag-comment kayo sa baba ha. Team Sara ba kayo? Okay. Team Sara ba kayo? Team P B B M o Team Bayan? I-share nyo rin ang video na ito sa mga kababayan natin sa Hong Kong, Riyadh at Sydney. Salamat sa panonood at hanggang sa susunod ah, na episode. Stay woke mga kababayan. Paalam!